Ooh. <clears throat> Excuse me. <laughs> Hello, hello, welcome back sa inyong lahat guys. Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa isa na namang episode, no, na dito sa aking server development, no, na kung saan ay gumagawa ko ng videos para sa update, no, isa na namang update, video update, no, dito sa paggawa ko ng server ko, Ragnarok server, okay? So katulad nung nakaraan pa, di ba? Walang masyadong update pero still, di ba? Meron pa rin. <laughs> Still meron pa rin update pero bago yan, syempre gusto ko lamang muna magbigay ng shout out. Hello, hello sa aking mga channel members, which, no, yung mga channel members ko is kayo yung unang makakapanood nito 2 weeks in advance. So maraming maraming salamat sa pagpapamember. Okay? Teka lang. Nasaan na kayo? Hindi ko kayo makita. <laughs> Ayun ang aking mga channel members. So hello, shoutout kay AB Isagani Mauro, Tezkie, Willie Martinez, John D. Villanueva, Fantasy Forged, Bugs or Bugs, and kay Desiree Pena. Okay, so shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel, and dahil doon, una kayo, meron kayong 2 weeks early access para dito sa aking server update. Na please gamitin nyo yung <laughs> advantage nyo para mag-suggest ng kung ano man yung gusto nyo i-suggest dito. Okay, so speaking of suggestion, salamat kay Fantasy Forged kasi nagiging ano siya, nagiging vocal siya about this sa server. Marami siyang inaano, marami siyang, ano bang tawag doon? Marami siyang sinasuggest, marami siyang sinasabi. Ayan. So I really really appreciate that kasi it shows na gusto nyong maglaro dito. Fantasy Forged. No? Titignan ko muna kung ano yung mga example ng kanyang, bakit hindi ko makita? Hindi ko makita. Pero for example, ito sinabi niya. 'Di ba nag-suggest siya, sabi niya kasi nagtanong ako, no, ng ano pa bang ibang events ang gusto niyo? Sabi niya, floor is lava, run for your life. Hindi ko alam kung paano yung mechanics niyan. <laughs> Mas ma-appreciate yan if i-ano mo, <laughs> i-explain mo. Like, as much as you can, no? As detailed as possible. Kasi nag-iisip din ako ng iba pang pwedeng ilagay na automated quest. Kasi sa ngayon, ang meron lang tayo is disguised event clockers. No, maglalagay pa ako dito ng find the mushroom, foreign catcher, and dice. No? Pero ayun lang. Gusto ko marami pang events, di ba? Para every hour or every 30 minutes, eh merong events. Kasi mabalak ko maglagay dito ng event points. And speaking of event points, ay makikita nyo, event points shop, meron na tayo niyan. Pero mamaya ko yan sasabihin sa inyo.
Okay? Punta muna tayo sa Sheets, sa Google Sheets. Okay. Saan ba yung aking Google Sheets? Yan. Makikita nyo ba? Hindi. Yan. So, merong isang sinuggest si Fantasy Forged. Request ako server name, sir, Glory RO. Siya rin nag-suggest nitong Web RO, di ba? Yan, suggest lang ng suggest. Ayun, o, tama, si Fantasy Forged din ang nag-suggest 3 weeks ago ng Web RO. Tapos, 6 days ago, sinuggest niya is Glory RO. Alam ko meron ng ano eh. Yan. Alam ko meron ng server, ang pangalan is Glory RO, kung hindi ako nagkakamali, or baka Glorious RO yun. Pero sa sobrang generic <laughs> ng term na glory and ng web, no? Kahit tong Dawn, Primitive Initial, sa sobrang generic niyang word na yan, marami nang nakagamit niyan and ayoko namang gumaya sa iba, di ba? So anyway, sa server side, wala akong halos binago dyan. Sa client side, halos wala rin akong binago dyan. Dito tayo sa features. Dito kasi ako may binago. So bali, yung event points natin is in progress na siya. Tapos yung daily quest is actually, yeah, in progress, weekly quest, tsaka monthly quest. So ayan yung mga recurring quests natin na pwede nyong gawin within the game, no, na makakakuha kayo ng mga rewards. Hindi ko alam kung anong rewards. Like, I don't know, baka castle drop or MVP drop. Yung basta yung mga rewards na magagamit nyo sa pag-craft, basically. Okay? So, ayun yung sa sheets natin. So, punta naman na tayo dito sa in-game. Katulad sinabi ko kanina, wala masyadong update, pero meron pa rin naman. Diba? Ayan, kung makikita nyo, event point shop. Gumawa na ako ng event point shop, pero hindi pa siya tapos. Nilagay ko lang yan dyan, diba? What would you like today? So, open shop. Pag inopen natin, may madidisplay dyan yung current nyo na event points, pero wala pa siyang shop. <laughs> Wala pang laman yan, guys. Chill lang. Okay, wala pang laman. Hindi ko rin kasi alam kung ano yung ibibenta ko sa event point shop. Okay? If meron kayong suggestion, let me know sa comment section down below. Okay? And etong disguise event, hindi ko pa siya naayos. 'Di ba? Katulad sinabi ko doon sa previous video ko or previous update, 'di ba sinabi ko gagawin ko siyang, ano ba to? Parang meron lang siyang time limit na 30 minutes. Pag hindi nyo pa natapos ng 30 minutes, mawawala yung, kumbaga magko-close na yan, ano, disguise event. Okay? Dalawa lang yan. Tapusin nyo siya ng 10 rounds or kung hindi nyo man siya matapos ng 10 rounds, 30 minutes. Okay?
Current time natin is 1:30 in the afternoon ng Saturday. Okay? Tapos, makikita nyo yan. Eh, no, kanina pa nagra-run yung disguise event. Hindi yan natatapos. Kasi, well, wala pang nananalo ng 10 times. Kasi 10 times to eh, diba? So, naiirita ako dyan. So, i-close na natin yan. Turn off event. Kasi, yun. Diba? Yung clockers naman is nagra-run to every 3, 3, 6, 9 ba? Tama ba? Or 3, 9, 3, 9, 3, 9, 3 ng hapon, 9 ng gabi. 3 ng umaga, 9 ng umaga. I believe. Do-double check ko yan. So, ayun yung next project ko, yung disguise event. Talaga nga ayusin ko na yan. Tapos, itong tatlong to is ito yung mga quests natin. So, si Robert Stronglock is, ano siya, daily quest. Tapos, si George Hungry Beard is the weekly quest. Tapos, Rebecca Ashworth is monthly quest. Okay, hindi ko alam kung ano pa ibibigay ko dyan na reward and hindi ko alam kung ano yung mga requirements niya. So, daily quest, since daily siya, madali lang siyang gawin. Or hindi naman madali, pero within the day, I'll make sure na kaya niyo siyang tapusin. No, within the day. Okay? Tapos yung weekly quest naman, medyo mahirap siya ng konti compared sa daily quest. Well, understandable naman yon. So, I'll make sure na matatapos niyo siya within the week. Okay? Tapos yung monthly quest, same, same. I'll make sure na matatapos niyo siya within the month. And, syempre, di ba, mas mataas yung reward. Okay? Tapos, actually, ang problema ko pa dito sa weekly quest and monthly quest. Yung monthly quest, wala. Nilagay ko lang yan dyan. Placeholder pa lang yan. Para, syempre, meron ng monthly quest. Okay? Pero wala pang function yan. <laughs> Wala pa yan. Itong weekly quest, ito na yung gusto kong tirahin. Kasi yung daily quest ko, okay na. Papalitan ko na lang yung reward and also yung requirements. Tapos na yan. Okay? Nagre-reset na siya daily. Daily siya nagre-reset. Itong weekly quest is hindi ko magets yung logic kung paano ko siya titirahin. Kasi pwede ko siyang gawing weekly, pero character-based. No? Character-based. Ibig sabihin, halimbawa, ako yung admin, ito 'di ba, yung admin, 'di ba, natapos niya ng Monday, pwede niya ulit kunin to ng Monday. Pero kung yung ibang players eh natapos to ng Friday, Friday pa sila pwede mag-weekly quest. Ang gusto ko is nagre-reset siya every Saturday. No, regardless kung kailan mo sinimulan yung quest. Kung sinimulan mo yung quest ng Friday ng bandang alas 6 ng gabi, tas hindi mo siya natapos, sorry na lang. <laughs> Magre-reset siya ng Saturday ng madaling araw.
Okay? Ganun yung gusto ko sana. Pero, hindi ko magets. Hindi ko magets. Kaya nagtatanong-tanong pa ako sa Discord and sa forum. Nagre-research pa ako kung paano yung flow, no? Paano ko gagawin doon. Okay? Tapos, eto nga, event points shop. Ay, ganun din sa monthly quest. Sa monthly quest naman, is since meron tayong February, di ba? Hindi ko alam kung paano gagawin ko sa monthly quest. I don't know. Pero siguro kung gusto kong shortcut, gagawin ko na lang tong player-based. No, katulad nga na sinabi ko kanina, kung natapos mo na to ng Wednesday next week mo siya pwedeng kunin ulit. No? Kung ang player ng player, yung isang player naman ay natapos siya na ng Friday, next Friday niya pwedeng kunin. Okay? Yo. Top. So, ano pa ba? Itong event point shop, di ba? Na sabi ko na kanina, meron akong currently, meron akong ano dito eh, 6 event points and nare-return niya na yung value. So, yun yung ginawa ko. So, bali, nag-store ako ng value sa database ng 6. Actually, hindi. Nakuha ko yung 6 event points dito sa clockers. Diba? Kakatry ko ng kakatry niyan. Diba? Meron na atang event points to. Try nga natin. Hindi, wag na. Yes. So, bali, yun. Kakatry ko, kaka-test ko na itong clockers. Nakaipon ako ng 6 event points. So, in-store ko yung points sa database, of course. Tapos, kinol ko yung points sa database para mag-display dito sa NPC na to. Same lang siya, no, netong sa gold room. Di ba? Ayan. Sounds good. Exchange my points. You currently have 0 points kasi wala akong gold points. Diba? Hindi ako nagfa-farm ng gold. Pero, ganito, same-same lang din yan. Halimbawa, ayan. Patay natin pumatay dito. Ayan. Diba? Nakakuha tayo ng 2 gold points. Meron na tayo, meron na tayong 4. So, dapat 4 yan. Exchange points. Ayun, 4. Diba? 4 na siya. So, bali, nag-store ako ng value sa database. Kinol ko para mag-display dito. Para, ayun. Diba? So, pagka naglagay tayo ng 5, since wala naman tayong 5 gold points dapat, hindi siya magpo-proceed. Yeah. You don't have enough gold points. Okay, so yeah, you get the idea. So, tapos na yan. Wala nang problema. Walang error yan. Yes, wala siyang error. Ayun. So, bali, meron namang ano yung server natin. Meron naman siyang progress. Meron, definitely meron naman talaga. No? Medyo nag-aalangan lang akong gumawa ng update ngayon kasi, kumbaga, yes, naglagay na ako ng mga daily, monthly, and weekly quests. Tapos itong event point shop, kaso hindi naman sila tapos.
Pero at least alam nyo, di ba? Na mayroon progress, may umuusad, no? So, ayun yung next kong titirahin dito. Definitely yung disguise event kasi naiirita. <laughs> Naiirita ako pagka yung pagtingin ko sa server ko, oh, may disguise event pa rin, kanina ka pa nag-start. Di ba? So, 30 minutes lang siya, 30 minutes. Pag walang nanalo or pag hindi naubos yung 10 rounds, makakancel na siya. Magko-close na. Okay? Tapos, hopefully pala mahanapan ko na ng idea or ng workaround tong sa weekly quest. Kasi if hindi ko talaga siya magagawa yung every Saturday nagre-reset, edi kailangan kong gawin yung ano na, player-based na lang. Okay? Same sa monthly quest. Tapos, etong event point shop naman is lalagyan ko na siya. Okay? Tapos, ano pa ba? Oops. Yun. Basta ito, tapos ko na yan. <laughs> Yun yung isa sa mga mahirap gawin. Hindi naman mahirap, matrabaho lang, matagal. So, dito naman, alam niyo naman na to, di ba? Yung shops natin. So, wala pa naman akong binabago and also hindi ko pa binabago yung value ng donate. Pero, babaguhin ko yan next time na. Okay? I-adjust natin yan. Tapos, hindi ko pa rin na-adjust yung mga, for example, itong Beelzebub. Hindi ko pa na-adjust. So, next time yan kasi itong mga adjustments na to ng mga cards, mga effects, is madali na lang yan. Inuuna ko muna yung pag-create ng mga features dito. For example, yung mga NPC. No, yun muna yung inuuna ko ngayon. Hindi ko pa nga nababago to eh. You know. Map Ordeal. Ah, may error pala tayo sa mapa ng Ordeal. Ngayon ko lang napansin yun ah. Wow, okay. Anong error natin dito? Hindi ko alam. Pero ayun, ang ating gold points. Nababasa ko yung mga kino-comment nyo guys. Don't worry. Diba? Basta mag-comment lang kayo na mag-comment. Nababasa ko. Hindi ko lang kayo ma-replyan kasi nga busy. Marami akong ginagawa. Kahit Sabado kasi, on call kasi kami dun sa work na tipong kahit Saturday or Sunday, kahit out na, kailangan pa rin pagka halimbawa, oy, may error sa website ng ganito. Oh yeah, di kailangan kong gawin yun, syempre. Alangan naman yung pabayaan <laughs> ko yung website, di ba? So anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ano lang siya, fast update lang. Kasi konti lang naman talaga yung in-update. Actually, asan yun? Lagay ko to dito sa sheets para hindi ko makalimutan. Make gold one weight. Ay, hindi ko pa ata tapos gawin yan. At item, ano yun? 607?
607. Tama ba? Ay, berry. Gold na lang. Gold. Napalitan ko na ba to ng weight? Ah, meron pala ako. Ay, hindi pa. O, di ba? Ang ganda. So, ang isa sa mga project kailangan kong gawin is adjust donation price. Tama ba? Basta okay na yan. Naiintindihan nyo naman. Adjust card effects, adjust item effects. Yung item effects hindi ko pa alam, kaya let me know kung meron kayong mga item na alam na kailangan kong i-adjust para naman syempre hindi siya mawala ng halaga dito sa high rate basically. Diba? So, that's it for the video guys. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button. Maraming maraming salamat sa panonood guys. Ano pa ba? <laughs> If you want to support this channel financially guys, you can do so by joining the channel membership and yon. Bukod sa shoutout, ano rin kayo, magkakaroon din kayo ng perks, no, na early access. Actually, hindi ko na alam kung ano yung sinasabi ko. Pasensya nyo na. Naglalag ako. Medyo, ano pa kasi, medyo, basta yon. Hindi nagpa-function yung brain ko ngayon. <laughs> Gusto ko talaga magpahinga, sana. Pero okay lang. Ayun guys, if you want to support the channel financially, you can do so by joining the channel membership. And if to learn more about the <laughs> channel membership, click the join button down below. Tapos, hindi lang bukod sa shoutout, makakakuha rin kayo ng isa pang perks, which is yung 2 weeks early access dito sa aking server development. So, ibig sabihin, today is July 13, no? By the time of making this video, it's Saturday, July 13. Today din mapapanood ng mga channel members ko to. Okay? Tapos, yung mga regular viewers naman, walang problema kung hindi kayo makakapagpa-member. Mas still, mapapanood nyo pa rin naman to. Pero after 2 weeks pa, or sa second, tama ba? After 2 weeks? 1, 2. Oh, sa ano pa? July 27 pa. Yon. So, bali, delay lang ng 2 weeks, pero okay lang naman. Still, mapapanood nyo pa rin naman yon. Okay? Kaya ko lang siya ginawan 2 weeks kasi para hindi ako yung naghahabol ng ano, ng schedule na tipong, uy, ano na, Sabado na, wala pang update, mga ganon, di ba? So, para lang hindi ako na nararush, ganon. Kasi pagka nirush ko to, syempre, hindi siya magiging smooth, di ba? Baka may makaligtaan akong error or bug na instead of One event points, eh donation points yung or donation ticket yung maibigay ko sa'yo, di ba? <laughs> Ang ganda, no? <laughs> Anyway, so ayun guys, also don't forget to hit the like button, subscribe kayo dito sa aking channel, share my videos, comment kayo sa comment section down below. Let me know kung ano yung mga suggestion nyo dito sa ating server, dito sa server na ginagawa ko. 'Di ba? Kung meron pa kayong mga suggestion, please let me know. No, automated events, tapos ano ba yung mga gusto nyong mga features, 'di ba? Kasi yung mga features na currently nilalagay ko dito is yung mga features na nagustuhan ko sa mga iba't ibang server na nalaruan ko over the years, even decades, 'di ba? So, yung mga nagustuhan ko, for example, sa ganitong server, kukunin ko yon, ilalagay ko dito. Yung nagustuhan ko sa server na to, kukunin ko rin yon, ilalagay ko dito. Kaya kung mapapansin nyo, meron ako ditong features na kinuha ko sa dalawang separate server, 'di ba? Oh, nakalimutan ko, hindi pa pala ako nakakapag-add dito. Lagay ko dito, wings. Oh my God, wala pa akong wings. Make wings. Wala pa akong wings. Pero yung mga ganyan kasi is madali na lang siya since custom item lang naman siya. Madali lang magdagdag ng custom item. Inuuna ko lang talaga yung mga NPC, mga features kasi syempre, kailangan mong isipan ng ano tayo, ng flow, storyline, mga ganon. Di ba? Mga dialogue. Kahit hindi nyo iniintindi yun. <laughs> Kahit hindi nyo naman pinapansin masyado. So, yeah, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hopefully, matapos ko na to. Or hopefully, makahanap na ako ng mga fix sa or work around sa mga gusto kong mangyari. Kasi kaya lang naman to tumatagal, bukod dun sa work ko, eh, kailangan kong mag-research kasi syempre, di ba? Hindi porket developer ako, eh dapat alam ko na lahat. Ano ba yun? Pambira ako. <laughs> Yun. So, anyway, thank you so much guys for watching. I will see you all in my next video, update video. So, let's go. <laughs>